Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Treasurer ng Seventh-day Adventist Church binaril sa loob ng compound nito sa Cagayan de Oro. Libo-libong ektarya ng karagatan sa Negros Oriental kontaminado pa rin. I C I makatatanggap ng higit forty-one million pesos na pondo.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang opisyal ng simbahan ang binaril sa loob ng compound ng Seventh-day Adventist o S D A Church sa Barangay Puntod, Cagayan de Oro City kaninang umaga ng Nobyembre six, twenty twenty-five. Kinilala ang biktima na si Benjamin Mendez, ingat yaman ng simbahan na agad isinugod sa ospital matapos tamaan ng bala. Ayon sa ulat, ilang putok ng baril ang narinig bago bumagsak ang biktima. Kinordona ng mga pulis ang lugar para sa crime scene investigation. Ayon sa anak ng biktima, matagal nang nakatatanggap ng banta ang kanyang ama mula sa suspect na umano'y kasamahan din sa simbahan na nakasuhan na umano noon. Matapos ang insidente, tumakas ang suspect gamit ang Toyota Vios, ngunit kalaunan ay sumuko sa tanggapan ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad. Tinatayang four thousand four hundred ninety-four hanggang six thousand na ektarya ng karagatan sa Bais Bay sa Negros Oriental ang kontaminado matapos bumigay ang wastewater lagoon ng ethanol plant ng Universal Robina Corporation o U R C noong gabi ng October twenty-six. Ito ay batay sa survey at drone mapping ng Silliman University o S U mula Oktubre thirty-one hanggang Nobyembre two, twenty twenty-five. Sa kabila ng patuloy na pag-ulan dulot ng Bagyong Tino, iniulat nitong Martes, Nobyembre four, na walang bagong pagtagas ng wastewater habang inaayos ang nasirang bahagi ng lagoon. Bagamat hindi pa ito ganap na naibabalik sa normal. Naitala ng S U ang fish kill hanggang pitong kilometro kasama ang labimpitong coastal barangays mula sa pinagmulan ng spill na umabot sa Tañon Strait Protected Seascape o T S P S. Sa bayan ng Manjuyod, tinatayang one thousand hanggang one point eight million pesos bawat operator ang pinsala sa mga mangingisda at seaweed farmers. Patuloy ang D E N R, Philippine Coast Guard, L G U ng Bais City, Silliman University at T S P S PAMO para sa joint assessments at interagency coordination upang matugunan ang lahat ng environmental impacts at mapangalagaan ang karagatan ng Tañon Strait. Dalawang buwan matapos ang pagkakatatag nito, makakakuha na ng sariling pondo ang Independent Commission on Infrastructure o I C I at nasa halos forty-one point five million pesos na operating budget hanggang sa susunod na taon.
Ayon kay I C I Executive Director Brian Heath Hosaka, inaprubahan na ni P B B M ang nasa higit forty-one point four million pesos na inisyal na operating budget ng I C I na kukuhanin sa twenty twenty-five Contingent Fund. Sakop ng nasabing budget ang operational at capital outlay requirements ng I C I hanggang sa pagtatapos ng twenty twenty-five. Dagdag pa ni Hosaka na kasalukuyan ang inaayos ng komisyon at ng Department of Budget and Management ang requirements para sa pagre-release ng nasabing pondo. Aabot din sa one hundred seventy-two contractual positions ang inaprubahan para mabuo ang lahat ng staff members ng I C I. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Alinon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.